Sa probinsya ng Bohol, may mga isla na unti-unting nilalamon ng tumataas na tubig dagat dahil sa pagbabago ng klima. Sa bayan ng Tubigon, ang mga residente ay araw-araw na humaharap sa hamon ng pagbaha kung saan pati kalsada, bahay, at paaralan ay lubog na sa tubig. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy silang naninirahan at umaangkop sa mga pagbabagong dulot ng kalikasan. Paano nga ba nila nagagawang harapin ang ganitong sitwasyon? Tara't silipin natin ang sitwasyon ng mga isla sa Pilipinas na unti-unting nilalamon ng tubig at posibleng mawala na sa mapa. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Oktubre 15, 2013, isang napakalakas na lindol na may lakas na 7.2 magnitude ang tumama sa probinsya ng Bohol. Ang trahedyang ito ay nagdulot ng matinding pinsala kung saan maraming buhay ang nawala at napakaraming istruktura ang nasira. Sa kabila ng mga taon na lumipas, patuloy pa ring ramdam ng mga residente ang epekto ng sakuna, lalo na sa isang maliit na isla sa munisipalidad ng Tubigon. Ang Tubigon ay isa sa mga lugar na labis na naapektuhan ng lindol noong 2013. Sa tindi ng pagyanig, bumaba ng halos 1 metro ang isla ng Batasan, dahilan upang regular itong bahain tuwing high tide. Sa kasalukuyan, ang lugar ay nalulubog sa tubig dagat na umaabot sa taas na 1.7 hanggang 2 metro. Halos buong taon nang binabaha ang isla, kasama ang mga karatig isla nito tulad ng Ubay, Pagaspasan at Bilang-Bilangan. Ang mga islang ito ay itinuturing na low-lying islands dahil sa taas na halos 2 metro lamang mula sa sea level. Ang epekto ng climate change at patuloy na pagtaas ng sea level ay nagdadagdag pa sa suliranin ng mga residente. Sa patuloy na pagtaas ng tubig dagat, nanganganib na tuluyang mawala ang mga islang ito sa mapa ng Pilipinas. Ang Batasan Island, na pinakamalaki sa mga isla ng Tubigon, ay tahanan ng tinatayang 900 katao batay sa 2022 census ng Philippine Statistics Authority, PSA. Sa kabila ng panganib at hirap, pinipili pa rin ng mga residente na manatili sa kanilang lugar. Paano nga ba mabubuhay sa ganitong kalagayan? Tuwing high tide, ang tubig ay pumapasok sa mga kabahayan, paaralan at simbahan. Parang buhay sa isang water world, ayon sa iba. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatili ang lakas ng loob at determinasyon ng mga Boholano. Ang sitwasyon sa Tubigon ay patunay kung paano nagbabago ang pamumuhay dahil sa epekto ng kalikasan. Isa itong hamon hindi lamang para sa mga residente, kundi pati na rin sa mga lider ng pamahalaan na kailangang tugunan ang mga pangangailangan ng komunidad. Handa ba tayong harapin ang ganitong klase ng realidad?
Ang karamihan sa mga residente ng Batasan Island at mga karatig isla sa bayan ng Tubigon, Bohol, ay mga coral miners at mangingisda. Dahil dito, hindi nila tinanggap ang alok ng gobyerno na relocation program upang lumipat sa mainland. Para sa kanila, dito umiikot ang kanilang kabuhayan. Bagamat hindi madali ang kanilang sitwasyon, nananatili silang determinado at patuloy na nag-a-adjust sa hamon ng kalikasan. Tuloy ang buhay, ika nga nila. Kapag tumataas ang tubig sa Batasan Island, maging ang mga itinayong seawalls at coral reef barriers ay hindi kayang pigilan ang pagpasok ng tubig dagat. Ang kalsada ay nagiging baha at ang mga bahay ay pinapasok ng tubig na minsan ay umaabot pa hanggang tuhod ang lalim. Sa kabila nito, sinusubukan ng mga residente na gawing normal ang ganitong sitwasyon. Para sa mga kabataan, nagiging playground ang baha, naglalangoy at nagtatampisaw sila sa malinis na tubig na bumabaha sa buong barangay. Upang makaiwas sa patuloy na pagbaha, ang ilang residente ay nagtataas ng kanilang mga bahay at paaralan habang ang iba naman ay tuluyang lumisan sa isla. Ang basketball court na dati sentro ng komunidad ay nagmistulang swimming pool na puno ng mga nakalutang na laruan, basura at mga naglalangoy na kabataan. Ang ganitong kalagayan ay naging bahagi na ng araw-araw na pamumuhay sa isla. Sa halip na itanong ng mga tao rito kung may baha na, ang tanong ng mga tao ay, gaano kalalim ang baha ngayon? Isa pang malaking hamon sa mga residente ay ang kuryente na limitado lamang mula alas 4 ng hapon hanggang alas 12 ng gabi at nagmumula sa mga generator. Problema rin ang kakulangan ng malinis na inuming tubig. Bumibili sila ng purified water para inumin at nangongolekta ng tubig ulan para sa iba pang gamit. Ngunit kapag hindi sapat ang kanilang supply, kinakailangan pa nilang kumuha ng tubig mula sa mainland na dagdag pasanin para sa kanila. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy pa rin ang dedikasyon ng mga guro mula sa mainland upang maturuan ang mga kabataan sa Batasan Island. Hinaharap nila ang baha at ang iba pang hamon para maipagpatuloy ang edukasyon sa lugar. Tunay na kahanga-hanga ang kanilang sakripisyo para sa kinabukasan ng mga bata sa isla. Sa tuwing may klase, kinakailangan nilang sumuong sa baha upang makarating sa mga paaralan at maturuan ang mga bata. Kahit ang kanilang tinutuluyan gaya ng mga boarding house ay hindi ligtas sa baha, ngunit sinisikap nilang kayanin ito para sa kapakanan ng kanilang mga estudyante.
Samantala, ang lokal na pamahalaan ng Tubigon ay hindi nagpapabaya sa pagpapaalala sa mga residente tungkol sa panganib ng pananatili sa isla. Lalo na tuwing may paparating na bagyo o kalamidad, paulit-ulit nilang binibigyang diin ang kahalagahan ng pag-iingat. Ngunit sa kabila ng mga babala, marami pa rin ang pinipiling manatili sa Batasan Island. Bakit nga ba? Para sa kanila, ang isla ang sentro ng kanilang kabuhayan, kaya't mahirap itong iwanan. Isang halimbawa ng natural na proteksyon ng lugar ay ang Batasan Mangrove Plantation. Ito ang nagsisilbing pananggalang ng mga residente laban sa malalakas na hangin tuwing may bagyo. Ngunit noong tumama ang bagyong Odette, tila nawala ng silbi ang mangrove plantation. Ang isla ay lubos na naapektuhan. At ayon sa isang residente, umabot sa level ng leeg ang tubig baha. Ang takot at pangamba ay nagtulak sa maraming pamilya na lisanin ang isla, habang ang iba naman ay nagdesisyong manatili, bagamat puno na ito ng pangamba. Sa kabila ng trahedya, patuloy na pinapairal ng lokal na pamahalaan ang preemptive at forced evacuation tuwing may paparating na bagyo. Sa ganitong paraan, nababawasan ang panganib sa buhay ng mga residente. Gayun din, isinusulong ang relocation program para sa mga nais lumipat sa mainland. Subalit marami pa rin ang nag-aalangan dahil sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan na nakatali sa isla. Ang desisyon na iwan ang kanilang tahanan ay hindi madali, bagamat ito'y isang laban sa pagitan ng kanilang seguridad at ng kanilang kabuhayan. Isa pang malaking hamon para sa isla ay ang epekto ng climate change. Patuloy ang pagtaas ng level ng tubig dagat na nagdudulot ng mas malalakas na alon at bagyo. Ayon sa mga eksperto, hindi malayong mangyari na tuluyang malubog ang isla sa mga darating na panahon. Bagamat ang mga residente ay nasanay na sa kanilang kalagayan at patuloy na nag-a-adjust, hindi pa rin maitatangging malaki ang panganib na dala ng ganitong sitwasyon. Sa araw-araw, ang mga residente ay napipilitang umangkop sa kanilang kalikasan. Halimbawa, ang mga bahay at iba pang estruktura ay itinatayo ng mas mataas upang hindi agad pasukin ng tubig. Sa kabila nito, may ilang lugar na tuluyan nang naabandon na dahil sa hirap ng sitwasyon. Ang mga kalsada na madalas lubog sa tubig ay parang naging bahagi na ng kanilang normal na pamumuhay. Sa kabila ng lahat ng ito, ang tanong ay nananatili kung hanggang kailan kaya nila kayang magtiis. Paano kung dumating ang panahon na hindi na sapat ang kanilang pag-a-adjust? Maraming residente ang patuloy na nagdadalawang isip kung tama bang manatili sa isla o tuluyan ng lisanin ito. Ang kwento ng Batasan Island ay salamin ng katatagan ng mga Pilipino. Sa kabila ng hirap, pinipili nilang lumaban at magpatuloy. Subalit, ang kanilang kalagayan ay nagbibigay diin din sa pangangailangan ng agarang aksyon mula sa mga otoridad upang masigurong ligtas at maayos ang kanilang hinaharap.
Ang laban nila sa hamon ng kalikasan ay laban din ng buong bansa. Paano nga ba natin mas masusuportahan ang mga ganitong komunidad? Sa huli, ang sitwasyon sa Batasan Island ay nagsisilbing paalala sa kahalagahan ng pagkilos laban sa mga hamon ng kalikasan, tulad ng pagbabago ng klima. Bagamat kahanga-hanga ang katatagan at kakayahan ng mga residente na mag-adjust, hindi ito sapat upang labanan ang pangmatagalang epekto ng tumataas na tubig dagat at mas malalakas na bagyo. Ang tanong ngayon, hanggang kailan nila kakayanin ang ganitong pamumuhay? Marahil kailangan ng mas matibay na suporta mula sa gobyerno, non-government organizations, at mga pribadong sektor upang makapagbigay ng pangmatagalang solusyon para sa kanila. Ano ang masasabi mo sa sitwasyong ito? Kung ikaw ang nasa kalagayan nila, mananatili ka rin ba sa isla o pipiliin mong lumikas? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section down below.